Pampalakas ng ano? Puso.
Tumahimik ka dyan.
Oh, tumahimik na. Yung dalawang suot niya ngayon, puro brown. <laughs> Brownies.
Maganda eh.
Ayan o, maglalakad siya. Nagwa-walking. Kasi sabi nga ng doktor, hindi pwedeng laging nakaupo at mag-walking.
Ingay mo.
Maingay daw ako. Eh, doon naman na talaga kami kilala Kapampangan, maingay. Pero hindi kami galit. Mababait kami. Magaling pati magluto. Sabi ko, ingay ko daw. Natutulog kasi yung anak ko, puyat. Ano? Ganda raw suot niya ngayon, puro brown. Dito muna siya. Yan. Para pagpawisan siya. Ano, lakad siya. Dito sa amin, sa condo. Dito sa amin sa condo, ano, bawal nakahubad dito, hulihin ka. Kasi kahapon, nag-ano siya, nagbilad. Eh, syempre, pag nagbibilad siya, tinatanggal yung t-shirt niya, nilapitan siya ng gwardiya. Nilapitan siya ng gwardiya. Sabi bawal. Eh ako, matagal ko nang alam na bawal talaga. Ano, lalakad siya. Susundan natin. Kasi kami ano lang dito yung anak ko kasi natutulog. Pagod. Yan, lalakad na siya. Exercise si Asyong. Yan, iikot lang naman siya rito. Ikot-ikot. Ano, ganyan lang siya. Tapos mamaya, siyempre, Araneta ulit siya. Yun naman talaga inuwi niya rito. Yun naman talaga inuwi niya rito. Diba? Eh, magpapa-check up sana, kaso, wala yung doktor niya, 17 pa raw. 17 pa. Ano? Ay, yan si Asyong, naglalakad na. Ikot-ikot. Kasi ano, ayos na rin naman yung almusal niya, inayos ko na. Ganyan lang kami, trabaho namin dalawa. Tapos after ng Word Slasher, uwi na kami. Uwi na kami. O, at least masaya siyang uuwi. Kahit papaano may panalo naman daw siya. <laughs> Panalo to. Kahit konti. Pangsahod niya pag-uwi.
Dandahan lang ang lakad niya. Oh, tabi, tabi, tabi. Sakyan. Ganyan. Kaya kayo, pag meron kayong asawang may edad na, kayo bata, alalayan nyo lang. Kahit na nasisigawan tayo, alalayan lang. Natural na yung sinisigawan tayo. Natural nang sigawan tayo ng ating mga asawa, lalo na kung may edad sa atin. Ako, sanay na ako dito. Sanay na ako sa kanya. Kasi nung bata-bata siya, hindi naman siya ganyan. Ngayon na lang. Natural na yun sa nagkakaroon ng edad na mainitin ang ulo. Natural na yun kahit sino naman. Madali nang magalit. Mga damit niya rito, malalaki. Yung mga ano niya pa to, damit niya to nung mataba siya. Pero yung mga damit niya sa ano, sa farm, okay na. Mga maliliit na ipinamimili niya. Eh, sayang naman itong mga damit na to. Diba? Yan, ikot-ikot. Kaya kayo, may asawa kayong may edad na, palakarin nyo lang. Para nun, lumakas. Pampalakas. Pangpalakas. O, di ba? Lakad-lakad lang. Ayan, o. Ito lang naman siya sa loob ng village. Ay, ng ano, sa condo. Yan lang kami. Tas mamaya, paalmusalin ko na. Tas 11, aalis kami rito sa bahay. Kasi, birthday nung bunso ko. Kain lang kami sa labas. Eh, actually, ayaw nga nung bunso ko. Pinilit lang namin. Ayaw niya. Sabi niya, "Ma, wag na. Gastos lang," sabi gano'n. Eh, hindi naman pwede, siyempre, naging top 2 siya sa school nila. Oh, diba? Sayang naman. Baka sabihin niya, hindi namin siya mahal. Mahal namin siya. Siyempre, mahal natin ang ating mga anak. Ang isa pa, mayayabang ang nanay pagdating sa mga anak. Ah, di ba? <laughs> Lakad siya. Mabilis pa siya maglakad. Actually, ayan, oh. Mabilis pa siya maglakad. Ayan, oh. Ayan. Oh, di ba? Pampalakas. Pampalakas ng ano? Puso.
Tumahimik ka dyan.
Oh, tumahimik daw ako.
Sobra na yan.